Nagawa na ako ng jelly, guys, para kay Kuya Queen. Kasi ayaw niya ng buko salad. Gagawa ako ng buko pandan. Matigas na yung ating jelly. Hiwain na natin, guys. Yung jelly, guys, nahiwa ko na. Maglagay na tayo ng cheese. Nauna talaga yung cheese, no? Tayo ng sago.
Donut.
Lagay na natin, buko. Angel cream insada nga pala, guys, yung aking ginamit. Ibuhos ko na. Ang lata.
Hindi donut si Genda.
Wow.
Donut si JJ. Matay na mi anak. Mo siya gel, Mama.
Ito na guys, nahalo ko na siya.
Mama, ano ginawa mo sa gel?
Po. Niluto, my loves. Ayan o.
Mama, yummy yan, hindi.
Yummy.
Good yan, hindi.
Good. You want to taste?
Genda, di want daw.
Next naman guys, na lulutuin ko ay itong lechon na galing doon sa anniversary.
Pwede pa na.
Oo naman, isang araw lang naman siya nakalagay sa freezer. Ano to?
Lechon pata man na.
Lalagyan ko siya ng, ano yun te? Ay, lagyan namin siya ng Mang Tommy.
Mang Tomas.
Ito na yung lechon guys, nahiwa ko na.
Ah, only.
Nag-isa ako ng bawang, tanglad, tapos sibuyas.
Ano lang yan? Bell! Umuus ka? Saka ganyan.
Lagay na ako ng laurel. Lagay ko na yung Mang Tomas na siga hot spicy.
G-A-B-R-O-E-L. Gabriel yan. Kasi sabi niya, what the F is this?
Naglagay pa ako ng ano guys, ng siling red.
You like it?
Fried chicken naman guys, para sa mga bata. Ito na yung lechon guys, sobrang anghang.
Halika na si Clay. Sige.
Oh, Merry Christmas! Sabi mo, dali. Merry Christmas, Mama! Oh, sige na, open mo na.
Hindi kaya lang open.
Open gift na.
No, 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 no.
Ay, inaantok na siya eh. Ano guys, time check, 11:10. Nag-request siya na open daw kasi antok na siya.
Ah, hindi kaya mo.
Ha? Kaya mo yan. Big boy ka na. Hindi na pwede tulong si mama. Wow!
Ayok.
Lego!
This blue one.
Oh, open mo na rin sa'yo, Klein.
Wag!
Wow. Dito sa tabi, Klein. Klein.
Ayoko yung open Lego. Kapala gabi na pa, Mama.
Kay Kuya Clay naman.
Mama, mamaya open Lego, Ma, kasi gabi na.
Pwede naman siya na.
Wala pa 12, oh.
<laughs> Eh, in-open mo na eh. Oh. Ano masasabi, Klein?
Ito pa. Ito Pa, Mama.
Patingin? Tingin, Klein. Ikaw, ayusin mo.
Huh?
Yan. Gusto mo yan, Klein? Ha? <laughs> Parang di ka happy, Klein.
Ano?
In-open na nila, guys, yung kanilang gift, Lego. Lego again.
Ako na nga. Sinisira ko na yung roll.
Asan na sticker?
Bakit kinalat mo lahat, kuya?
Sinisira ko na nga yung rules.
Ha? Anong sinisira mo yung rules? Rules na?
Ito.
Ayun lang, guys, yung ganap namin.
Wala naman dito.
Kasi, madam, tapos si kuya nasa kwarto. Bakit binuksan mo na lahat?
Oo, parang mas
Ganun yung mukha ko, tas
Mama, bakit
Merry Christmas, everyone!
Bakit
Merry, Merry Christmas! May isang walang nagparamdam, walang tumawag sa kanyang anak. Merry Christmas! Open, si ate naman mag-open ng kanyang gift.
Eh.
Ni Gab.
I-open mo na.
Hindi. Silipin ko lang.
Uy, kay Glenn yan, oh. Glenn.
Ni. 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 Sama ni.
Ang sama mo ah. Open, labas mo. Yan yung mga time na ano eh.
Ay.
Ay. <laughs> Bakit ka na-dismaya sa ano?
Ay, kailangan ko to.
Patingin, patingin. Oh. Ito yung ano, nakita ni Gab. Tapos yung ano, yan, yung Barbie lot daw. Tapos yun sa akin yung white. Tingin, tingin, ito yung gift na. Ang tahi-tahi ng panty. <laughs> Tapos yan yung ano, yan yung gift ko sa kanya. <laughs> Tingin.
Lakas ang tama niyo ah.
Bakit? Ito oh. Ito ilalagay mo dyan oh. Ano sabi mo? <laughs> Bakit? Ito yung favorite mo, di ba? O, tingnan mo, eh, di ba naghahanap ka, iba-ibang color kasi kinidekwat mo yung sa uniform ni Kuya, may sulat na Jollibee. Yari ka. O, ano masasabi mo sa ano masasabi mo sa gift mo?
Oh? Gidekwat di
<laughs> Patingin nga, oh, may gunting. Oh.
Mama, moving up na ako, ma.
Ano?
Hindi na ako magtatay-tay.
Ha?
Sure lang.
Ang mahal kaya ng machine mo, tapos di ka magtatahi.
Ano masasabi mo sa gift mo? Yan guys, nag-open sila oh. Lego yun sa dalawa. Ha? <laughs> Bakit nga? <laughs> Bakit?
Wala.
Oh. Di ba?
Joke ni.
Oh, tie ka ng panty, bra. Oh.
No?